Aries, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ang mga dapat mong gawin ay mas mainam na ipagpaliban mo na, dahil ang ibang makakausap ay may ugaling mapagsamantala ayon sa iyong gabay. Sa ibang araw sila kausapin ng mapaghandaan mo ang kanilang mga gagawin, at ngayong araw ay may aura ka naman ng swerte sa ibang gagawin tulad ng pakikisama sa mga kamag-anak o kapatid. Pag kayo ay gumawa ng isang idea na pwedeng kumita ng pera, ay pwede ninyong maituloy ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Kung sa pera naman ang pag-uusapan ngayong araw ay dapat mo lang na sinupin ang iyong pera dahil may swerte talaga ang hawak na pera ngayong araw na pag nagamit mo sa pagkakakitaan ay pwede pang mas lumaki. Bawal ka talaga magbigay ng ibang pera sa ibang tao ngayong araw. Sa trabaho, pag nag-umpisa ka ng iyong gagawin ngayong araw mas mainam na iyong matapos, para ang pagtitiwala ng iyong boss ay lalong lumakas para ikaw ay kanyang mabigyan ng pansin, na makakatulong sa iyo para sa pag-asenso. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 20, number 16 at number 29. Taurus, ngayong araw kung meron kang tao na hindi kinikibo ay iwasan mo na lang muli at huwag mo na ring kibuin dahil senyales ng bad energy sa iyo pa rin ngayong araw. Pero kung meron ka namang transaction na dapat gawin ngayong araw, ang mata mo ang dapat mong gamitin para mapansin mo ang mga kausap kung dapat mong pagkatiwalaan. Pag meron kang pipirmahan ngayong araw ay okay na magawa, dahil makakatulong sa hinaharap para sa iyong pamumuhay ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig kung nagseselos ka ay dapat kang maging mapagsuri para oras na ikaw ay magsalita ay hindi ka matatalo. Pero ang maging malambing ka ngayon araw sa minamahal ay maganda dahil lalong sisigla naman ang inyong pag-iibigan. Sa trabaho at sa pera ay dapat kang mag-ingat ngayong araw. Sa trabaho huwag ka nang tumulong sa mga kasama dahil sinasamantala lang ang iyong katalinuhan, at sa pera naman ay ganoon din ang minamahal mo lang at ang anak na may asawa, ang pwede mong mabigyan para lalong sumigla ang inyong mga swerte sa mga naiisip na pagkakakitaan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 11, number 25 at number 14. Gemini, ang pinapahiwatig sa'yo ngayong araw kung meron kang schedule na dapat puntahan, ay naaayon na iyong puntahan dahil mga bagong idea ang iyong malalaman, na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Ang dapat mo lang iwasan ngayong araw muli ang iyong mabait na ugali para hindi ka makuhanan ng pera o swerte. Pero lagi mong alalahanin ang mga nasabi ng iyong minamahal dahil senyales pa rin yung masayang magagawa sa buong araw, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya kung may dapat kang sabihin ay huwag kang mag-atubili, na sabihin mo na lang kaagad ng mababa ang pagsasalita para maintindihan nila ang iyong gustong mangyari, nang mawala ang bad energy na pwedeng maipon sa pamamahay. Sa trabaho, ang pahiwatig para sa iyo ay maaga kang pumasok para hindi ka makakuha ng mga salitang pangit sa mga nakakataas sa iyo at siguradong makakatapos ka ng maayos sa mga gagawin, kung maaga ka talagang makakapasok. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 29 at number 34. Cancer, sa mga dapat kausapin mo ngayong araw ang iiwasan mo lang muna ay makapagsalita sa mga kamag-anak, na ikaw ay hahangaan dahil ang inggit nila ay pwedeng magbigay ng bad energy sa iyong gagawin, at meron ka naman na aura na madali kang makibagay at madali kang paniwalaan ng iyong gagawing pakikipag-usap sa ibang tao, kaya gawin mo naman ang iyong gustong gawin. Ang iiwasan mo lang muna ngayong araw na mahina ang swerte ay makagawa ng pagpirma dahil napakabagal ng pag-asenso, kung ngayong araw makapipirma ang pinapaiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay may senyales na may dadalaw na hangin na nagpapahina ng kalusugan kaya dapat kang maging mapagmasid para makaiwas ka sa gastos para sa kalusugan ng pamilya. Sa trabaho naman, kung meron kang dapat tulungan ngayong araw lalo na kung babae, ay iyong gawin dahil isa siya sa pwede mong makasama sa hinaharap para makabilis para sa pag-asenso sa hanap buhay.
Sa iyong pera, kung gusto mo talagang magbigay sa kapatid ay pwede, pero mas mainam naman na sa minamahal mo na lang ibigay, dahil mas makakaipon kayo ng mga good vibes ng mga plano para sa paggawa ng pera. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color white, number 5, number 27 at number 19. Leo, ngayong araw ang pahiwatig oras na ikaw ipatawag na magulang ay mas mainam na iyong mapuntahan kaagad para makatulong ka sa kanila, at pag meron ka naman transaction ay mas mainam na ipagpaliban mo sa ibang araw mo sila kausapin para ang swerte mo ay magagawa mo silang makumbinsi sa iyong mga plano, at ang pahiwatig ay maganda ngayong araw para sa iyo ang makapunta sa bahay ng Diyos para ang mga negative energy na nagpapahina ng iyong kalusugan ay maalis ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya, kung meron silang mga dapat na gagawin, bigyan mo ng advice na mas maaga sila pumunta, at lagi silang nakasmile sa tamang sitwasyon, para ang kanilang araw ng swerte ay manatili sa kanila at makagawa sila ng naaayon na resulta. Sa trabaho, ang pahiwatig sa iyo ay maging mapag-ingat sa mga ginagawa dahil isang makalimutan mo lang, ay nako sermon sa boss ang iyong aabutin at gumawa ka ng mas matahimik para ang iyong isipan ay hindi magawang malito. Sa pagmamahalan ay huwag kang masyadong maselan ngayong araw, baka pag-umpisahan ng pagtatampo sa iyo nang hindi mo nalalaman. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 11, number 8 at number 43. Virgo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay maging maunawain ka sa mga magulang dahil kung ikaw ay magagalit ay ikaw rin naman din ang siyang malulungkot. Sa ibang dapat na kausapin ngayong araw ay ikaw ay tumuloy dahil may aura ka naman ng swerte sa iyong magagawa. Iwasan mo lang din ang tao na kausap na mahilig mag-angat sa sarili, tukso siya ng gastos at maling pagmamahalan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, kung meron ka naman talagang naiipon ay pwede mong mabigyan ang mga magulang, napasigla mo na sila at lagi ka pang may dasal na lagi kang kumita ng maayos na pera.
Sa mga trabaho naman na dapat gawin sa hanap buhay ay huwag kang magpapataan, dahil may senyales ng ilan sa iyong boss ay namimili kung sino ang pwedeng mabigyan ng pag-asenso, at sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita, para walang makapasok na bad energy na magpapahina ng inyong swerte. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 22, number 34 at number 12. Libra, ang araw mo ay pwede magkaroon ng swerte sa iyong mga nalalaman na dapat gawin basta maging sigurista pa at iyong magagawa ang kagustuhan na pwedeng mangyari. Ang iwasan mo lang muna ay ang mga kaibigan lalo na kung babae, dahil pwede kanyang madala ng gastusan ng hindi mo inaasahan. Mas okay pa na pakinggan mo ang mga proposal ng kapatid kung mayroon man kung sa pagnenegosyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay mas mainam sa'yo ngayong araw ang maging matahimik na gumagawa, iwasan mo na makisama sa alam mong kasama sa trabaho ng mahilig sa chismis, dahil siya ang pwedeng magbigay sa'yo ng ikababagal ng iyong gagawin. Pagbagal ng iyong trabaho ay siguradong mapipintasan ka ng iyong boss. Sa pera dapat mong sinupin sa ibang tao pero sa minamahal ay mas naaayon na yung bigyan kung siya ay magsasabi na may kailangan gawin, nang lalong sumigla ang inyong bawat isipan sa paggawa ng pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 10, number 23 at number 5. Scorpio, ang pahiwatig pag mayroon kang schedule ngayong araw ang maayon mong gawin ay puntahan mo ng maaga para ang iyong swerte ay manatiling masigla at masaya sa gagawing pakikipag-usap. Sa iba namang dapat kausapin ang ugali mo ay yung ingatan ang sobrang kabaitan para makaiwas ka rin sa mga gastos na wala nang balikan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan kung gagawa ka ng desisyon ngayong araw, dapat madaming konsulta na iyong gawin para ang magiging desisyon ay papabor sa lahat oras na ikaw ay mag-apura baka merong pagkakamaling magawa.
Sa trabaho, kung meron kang kausap na kasama sa trabaho, iwasan mo ang ganyang tao na paligoy-ligoy ang pagsasalita, baka siya pang magbigay sa'yo ng bad energy ngayong araw sa hanap buhay kung hindi mo siya maiiwasan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 17, number 32 at number 28. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig sa'yo ay huwag mong pigilin ang iyong galit kung dapat ay iyong gawin. Pero dapat ay mga naaayon na salita ang iyong masasabi para maintindihan ng iyong kausap na siya ay talagang mali at hindi kayo mag-away. At kung meron ka naman pupuntahan sa malayo para kumita ng pera ay naaayon din ang mapuntahan, may naghihintay na swerte sa iyong magagawa. Kung meron naman kayong usapan ng minamahal ay syempre ay lagi mong alalahanin para mas makagawa kayo ng naaayon na inyong mga kagustuhan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera, pag lumapit ang magulang at kung talagang meron kang extra ay abutan mo kagad, para ang iyong mga swerte sa mga plano sa buhay ay lalong sisigla. Ang iiwasan mo lang mabigyan ngayong araw ay ang mga uncle at ang mga pamangkin, dahil sila ang magbibigay sa'yo ng mabilisang gastusan oras na iyong mabigyan. Sa trabaho naman ang pahiwatig lang ay maaga ka pumasok, at maging mapanuri sa pakikisama ngayong araw para makaiwas ka sa mga hindi mo inaasahang suliranin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 20, number 15 at number 30. Capricorn, sa mga dapat mong gagawin ngayong araw ay dapat ay huwag kang mag-aatubili dahil baka manghinayang ka kung hindi mo magagawa, at okay naman ang iyong aura ngayong araw basta may dapat puntahan o kausapin kahit na mga kamag-anak ay iyong gawin, makakakuha ka din naman sa kanila ng ibang mga idea na pwede mong magamit para sa iyong pamilya. At ang iwasan mo lang ngayong araw ay gumawa ng pagpirma dahil mahina ang pag-asenso, ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan kung may miyembro ng pamilya na makikipagpirmahan ngayong araw, bigyan mo lang ng advice kung hindi siya sigurado ay pag-aralan pa para hindi siya mapunta sa kalungkutan. Sa pagmamahalan ang iiwasan mo ngayong araw ang laging magsalita ng may paninita, dahil doon pwedeng mag-umpisa ang isang problema. Maging malambing ka na lang ng lalong sumigla ang good vibes ng swerte para sa inyong pagmamahalan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 21, number 8 at number 20. Aquarius, ang pinapahiwatig kung biglaan kang madalaw o magkita kayo ng dati mong kaibigan, ay naaayon na makagawa ka na lagi uli kayong magkausap, dahil may senyales pag kayo ay nagkasundo ng isang pagnenegosyo ay pwede talaga kayong magsama, at sa ibang gawain mo ngayong araw ay may kahinaan ang iyong pasensya, ang pahiwatig dapat ay laging kontrolin ang damdamin. Sa trabaho ay ugaliin mo lang na maging masinop sa buong araw, para ang iyong mga gawain ay maging maayos at iwasan mo ang kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng good times ngayong araw dahil magagawang ka ng tukso at gastos. Sa iyong pera ay iyong sinupin at ang minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan ng pera, para mas makaipon kayo ng mga swerteng pera at katalinuhan kung mayroong gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 24, number 10 at number 33. Pisces, sa dapat mong gawin ngayong araw ay unahin mo sila dahil doon makakagawa ka ng mga kasiyahan na mga resulta. Ang iiwasan mo lang ay gumawa ng pagbibiyahe ngayong araw dahil may senyales na makakakuha ka ng paghina ng kalusugan, at kung meron ka naman dapat na gawing desisyon ngayong araw, basta iyon ang napag-aralan ay pwede mo nang gawin, senyales yun na makakatulong sa inyong pamumuhay, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya dapat ay may mahaba kang pasensya ngayong araw, para may tama mo ng maayos ang makikita mong dapat na ipaliwanag sa kanila. Kung ikaw naman ay magagalit ay hindi lang kayo magkakaintindihan.
Sa trabaho, mas mainam pa ang maging mabusisi kahit pa sa mga kasama sa trabaho, at mapapansin mo ang tunay na matalino na talagang pwede mong makasama, at iwasan mo lang din ang mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan sa hanap buhay dahil magdadala sila sa iyo ng mga suliranin sa hinaharap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 21, number 36 at number 25.